Mas magandang buhay. Tayo ngayon ay magpi-fishing muna tayo yan ah. Tayo may pamimingwit. Kasama natin si Parang Iyam.
Ang pogi ko din.
<laughs> Pag may hulay.
Tuloy.
Tulay. <laughs> Pag wala, hindi, pahinga.
Wala.
<laughs> Pamimingwit kami mga kapakners. Pumain namin ho ay bulate. Sana ay binas tayo din eh sa arere. Ari pamaray lang nila, malaking tilapia dito. Sana ay binas tayo. Ay.
Gutom nga nag-ulan.
Ha?
Gutom, nag-ulan.
Kaya nga aring binas. Para may maiulam tayo ngayong hapon ha. Yan. Wala lang barek ngayon mga kapakners, gawa ng masama sa kalusugan ho yun.
Ulol.
Huwag na kayo mag-ina. Hit magayak lang tayo.
A few moments later.
Kapakners, aray. Malalim yan. Tara, tara. Yan, dito mga kapakners, magkatutunggali na oh. Sana yung malaki oh. Malaki nga yun.
Baba.
Ramdam ko yung malaki yun. Ay.
Ay, oh.
Hindi yan, timo. Ang gara oh.
Ang laki eh.
Ah, tinitihaya pa. Black and white. Dalit, init na ang manonood. Yo, kay uno. Yo, yo, yo. Laki. Nako. Yo, ay, dali na naman ay. Ay.
Eh, madali oh.
Ay, tabi po, pingi po. Ano yung mga kapakners?
Ito.
Hindi, pagka ito yung pre, diretso tubog yun. Yo, huli, huli mga kapakners.
Tangina.
Huli kay parang yam. Ah, ang laki. Hito. Hito, pre. Ay, hito nga.
Ay.
Nakahito si parang yam. Oh.
Aray, kunin mo.
Ha?
Kunin mo. <laughs> Hindi ko makakuha rin.
<laughs> Hito. Nakahito siya.
Nay.
Oh, nakahuli din si Uno. Yan, laki.
Ano yun? Kita.
Ang laki, ang laking puyo. <laughs> Tatay. Yo, mga kapakners dito, eh. Yo, huli. Huli mga kapakners. <laughs> Puyo. Oh. Puyo mga kapakners. <laughs> Ang galing ko. Ang galing ko.
Buenas naman ito.
Ang galing ko. Binas natin, kasama natin si parang yaman. <laughs> Nakalis siyang ito. Ang luwag mga kapakners. Oh, ayan.
Naku.
Mga dawi dito, buenas tayo. Gawa ninyo dahil sabi ko sa inyo, manood kayo sa akin para na tayo buenas. Pamimingwit. Ako, di lang natin matanggal. Ako. Sandali lang, sandali.
Ang tilapia nahuli dyan at saka hirit dalag eh.
Sa kuryente nga ano.
Kuryente.
Walang lambat.
Wala. May, may, hindi rin pala basta maubos ano. May, may tira pa din eh.
Ito.
Meron mo kaunting kulong lang na yan.
Parang huli na. Huli na nga. Ayan.
Wala.
Oh.
Oh, puyo na naman eh.
Puyo na naman mga kapakners.
Puyo eh. Ito puyo niya no.
Ang galing talaga ng puyo. <laughs> Puro puyo ang ating huli.
Puro puyo. Kaya yan.
<laughs> Ito na laki. Oh.
Mas, mas gusto ko sa tilapia yan.
Alis na target sa dulo.
<laughs> Pre. Puro puyo na.
Pero na.
Ang lalaki ng puyo. <laughs> Nakakatawa. Ang dami na mga kapakners. Pang-igat eh.
Ang igat niya.
Ayun o, timo. Pahanguin natin din yung malaki puyo. Timo, kay iri iri.
Ihango mo.
Timo, konting isod lang. Nakaw, papahinangin pa.
Hangin pa eh.
Ayaw, oh, ayaw na. Oh, puyo na naman pre.
Puyo.
Mga kapakners. <laughs>
three zero kayong dalawa.
Hindi talaga nadadala yung puyo ngayon.
Oh, bida eh.
Hindi daan saya.
<laughs> Pre, ay luwag ng luwag.
Wala.
Puyo. Ya, hindi mo hugot. Wait na ulit. Tari puyo uli aray. Ya.
Yo, huli na yung iyo eh.
Tabi, pre. Ano, ano, pre? Ano, ano, ano? Nasa na? Nasa na?
Yo, huli na eh.
Nasa na? Nasa na?
Huli mo na, huli mo na.
Nasa na?
Huli na iyo.
Ang iyo, ang iyo, ang iyo. Yung iyo. Huli ulit, pre. Oh, puyo.
Oh, puro puyo eh.
<laughs> Ikay hindi na eh. Ako! Ako! Oh. Uy! Naku, nalaglag!
Hindi na.
Parang ang puyo din.
<laughs> Ano pre nangyari? Hindi, wala ang ganyan. Yan. Ah, ganda na.
Ganda ng size ng puyo eh.
Eh, di na nga yan eh.
<laughs> Naglupagin na.
Ang dulo pag yun na tayo.
Hindi inabot yung puyo. <laughs> Sayang. Dadami na kay pare niya. Ayan, huli na pre. Oh. Yo! Yo! Puyo!
Oh, oh, pre.
Ano? Tanggal!
Tay.
Oh, huli din kayo una, oh, puyo. Aba! Napagitna na ako ng dalawa. Yan, tanggal pre.
Balita din. Mapuyo pala nga. Tagpuyo nga. Kuryente na.
Ang na. Yo! Ay!
Oh.
Nalintikan!
Ito, ito.
Wala naman pati yata panlasa na ngayon sa isa. Wala na tayo dan.
Wala na. Lagay na aray. Oh.
Otro sa isang araw, puro, puro puyo.
Isang araw tayo puro tilapia na.
Dito.
Oh, puyo ulit. Mga kapakners. Ang lalaki.
Hindi ka maulay ang puyo.
Hindi, wala yata.
Hmm.
Wala.
Tabi na lang hatang.
Pagka daw may may mataba yun. Pre.
Kaya,
Mm-mm. Masarap ang puyo pag may gano'n.
Hindi pupuno nyo ng puyo yan eh ma.
<laughs> Madamay.
Hirap naman kayo magkus eh.
<laughs> Ay, bangga na yan.
<laughs> Napupuno eh.
Pala ko natin pre, kung sa pang aquarium.
ha?
<laughs> Pang aquarium.
Pakurin mo.
<laughs> Sabi natin, guys, nagkakuno kayo pang aquarium mo rin po yan. <laughs>
Ginawa kayo doon sa, sa sulok doon kay yung pag-isa namin beer.
Ganun din kalawang yan.
Mas makitid yan.
Uba.
Pero hindi na kukuryente yun.
Ba, miya miya hao. Mga kapakners, dadabi na. Dadabi na ulit.
Tama na parang yung mga ganyan, parang patok to. <clears throat> Hindi iyon, duklong.
Ang ganda na ang upo natin. Naka di, di kipit. Uli ito.
Hindi ko agad na survey eh.
Yo! Huli mga kapakners.
Sana yung maganda din, sana ilambatan sana yan.
Ah.
Puyo.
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 <laughs>
Tag sa iyo, puyo yan.
Ang lalaki ngayon ng puyo mga kapakners. Oh. Kita nyo ba yan? Oh, lalaki ng puyo natin. Madilim na. Maya nyo makikita ang aming huli. Oh. Nakasimpo tayo ngayon. Ayos na ulit mga kapakners. Papalawit na ulit tayo. Ang lalaki ng puyo, nakakatuwa. Oh, dinadawin na ulit. Mga kapakners.
Hmm.
Are daw na oh. Oh. Are. Nasaan, nasaan? Pakita, pakita. Pakita ang kawin. Aba, nakahuli nga oh. Nasaan ang huli natin? Aba. Yun.
Go!
Oh.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Yo, dinagos na mga kapakners. Ay, naku, lalaglag na naman. Ang ating huli. <laughs> Kung saan saan tayo nakamalag.
Bibigyan ko ng kawil.
Ano yan?
Kawil, ayaw. At may nanay hindi matalas yun eh.
Ah, ay. Oh. <laughs> Lintik. Nalaglag yung ating huli. Oh, tabi-tabi po. Pahingi pong malaki-laki naman. Yan. Ayan oh, dinadawi agad mga kapakners. Oh.
Pare, malit ako din eh.
Ang ganun kalupit ang ating pamain.
Ay na, nakakahuli pa eh.
Ganun kalupit ang pamain natin ni Kapakners.
Ay,
Huli lang.
pang-igat ng twenty kilos ang isa ay.
Huli, mga kapakners. Oh, yo, huli. Puyo. Oh, di ba? Ilalagay lang natin. <laughs> Galing ko talaga. Sabi ko sa inyo, malalaki ang puyo ngayon. Buenas tayo. Ah, ah. Ako, hindi matanggal. Basta, no, log na log yan eh. Lagay-lagay, kung meron. Oh, dami ng puyo natin, mga kapakners.
Puro puyo.
Puro puyo. Mga kapakners, tuloy na ulit. Ito na. Madami-dami na ang ating nahuhuling puyo. Sana madaragdagan pa ng, ano ba, hito man o kaya ay tilapia. Request kay mga kapakners. Wag lang isang kilong bigas at wala nang din. <laughs> Kung pwede nga lang. Dahil tayo may ulam na. Basta masipag lang. Di ni sa pamimingwit mga kapakners ay kwan. Tiyaga ang puhunan. Aray, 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 dinadawi na uli oh. Ni utay-utay ginagayon. Tingnan. No, no, dinadawi.
Putang ano mo.
Ano? Ano, wala na kay paring yam. Bibingwitin ko na ulit paring yam. Aray, sa atin naman aray. Mhm.
Bara, kisilyo ka. Wala, wala.
Huli, aray. Oh, mga kapakners.
May kisilyo ka, wala.
Ang lalaki ng puyo. Wala, pre. Wala. Lalaki ng puyo. Good size. Ah, yan, yan, yan. Huli na mga kapakners. Oh. Galing ko talaga, mamingwit. Uy. Di ba? Mhm. Hindi na tayo makakautang kay Karosing ng pangang sardinas. <laughs> Puyo na tayo. <laughs> Walay, walay. Anak, ang luog ng loob, pre.
Kapakners, si parang yaman na.
Basta.
Ayos na yung pamingwit. Yan, nasa kanya pamingwit.
Basta.
Karpa.
Ano, ano? Madami tayong kulay.
Madami na.
Yan, puro puyo na. Dito, yan.
Puyo. Karpa.
Binas tayo din sa kulong na rin mga kapakners.
Kaya lang mamaya paalis na.
Bakit?
Patupay.
May may patubig daw siya mga kapakners.
Hindi ka.
Ah! <laughs> Ano gayaw?
Pwede mo, pwede mo kasulay, targetin natin na. At nihikapin niya simbay.
Aba, pag daw wala kaming gagawin daw bukas mga kapakners ay mag mamimingwit ulit.
<clears throat> Nalis mo para tama, Mariam?
Ah.
Nalis mo? Didikit ko yung larot pag itan ni...
Ano ito mga kapakners, daloy na.
Yung pinamabisa natin nakita tayo ni Bear.
Pa? Namingwitan. Huli na ito mga kapakners. Tayo mo. Parang ramdam ko huli na nga eh. Yo, ano kayo? Nagtalsik na. Yo, ay nakaw! Walaan pala.
Ano? Puro loob.
Huli din mga kapakners. Ang lalaki ng puyo talaga. Oo.
Ay, pre, nandiyan ka na lang sa tabi.
Iras ka ba eh?
Ay, luog na naman mga kapakners. Ito, may, ito mahirap. Luog ang kawil natin. Hirap magtanggal nito. Lagay ulit. Nakakadami na tayo. Malay-malay. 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 Si Kapakners ay nagtatalok. Hindi natin siya nakakasama sa pamimingwit. Kung kasama natin yan, ay daig natin yan. <laughs> Si Girard. Si Girard ay hindi natin nakasama ngayon si Girard. Dahil siya ay nagluwas. Baka may pasalubong siyang panotsa. Minisikaso daw siya.
Nasikaso yata yung
Huli ulit mga kapakners. Huli ulit. Yo! Oh!
Loob na naman.
<laughs> Parang yawa.
Loob na naman.
Oh, parang yawa. <laughs> Luwag na naman. Grabe, lalaki ng puyo dito mga kapakners. Kita nyo. Oh, thank you Lord. Di na tayo makata kay Karsing na ko. <laughs> Ang pre. Ang lalaki ng, ang lalaki ng puyo.
Kanang puyo.
Hmm.
Eh, salak-salak.
Yung huli nyo namin napanood sa puyo, yung maliliit dito malalaki mga kapakners. Huli na ito mga kapakners para sa inyo. Iison mo pa kaunti. I, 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 yan na.
Ano ga, saan mo dadalhin yan? Ako. Huli mga kapakners. Naku po! Naku po, nalaglag! Sayang. Yan. Oh. Sayang mga kapakners, hindi natin nahuli. Tagailay na lang na rin. Ah, may la, la, papalit na malaki-laki. Pre, sa'yo. Sa'yo, binabatak yata. Oh. Ba't ganyan? Oh. Oh.
Hmm?
Ba't yan ipapagay ng batak pre? Oh, yan oh. Batak ka pre.
Apa?
Wala pa. Ba't papagay ng daling yan oh?
Balagbag.
Ba't palagpag ang kanya? Ang ngapin niyan. Sa tubig. Ah! Yo, huli sabi sa'yo. Yo, go.
Huli na nga.
Huli nga ni pare niya.
Nakabalag.
Tingin pre.
Hmm.
Hmm, pare niya.
<laughs> Hindi pansin nakabalagbag.
Nakapansin pre, hindi nakabalagbag sa'yo yung kanay. Kay parang niya, huli uli parang niya. Laki, laki puyo.
Ay, sis.
Ang laki. Pre. Huli le.
Eh.
Oh, nasaan? Hey, ako, nakakaligaw pa.
Ako, ako.
Saan?
Ari.
Yung, ayos, one.
Ha.
Alin, dini. Ano nga mga kapakners sa ating huli, oh.
Ay, oh, oh. Parang puyo.
Ah, kay parang iyam na naman. Antibo yung kay parang iyam. Isa lang kinukuha na namin ng platik. Hindi ate ah.
Hmm.
Wala, wala. Somebody.
Pakanyog, pakanyog.
Mm-hmm.
Parang yung tilapia nangangain ng kangkong ay.
<laughs> Pilit inilulubog yung palot ako kay parang iyam.
Ayaw. <laughs> Ay. <laughs>
Biyaya mabigat.
Oh, eh, dito na yan tayo. Ay, huli eh. Oh. Huli kay parang iyam na naman.
Hindi talaga may lamang. <laughs>
Mabigat.
Siya na nang dadali pa, Kapakners. Ah. Ah, talagang puro kaliwa. Ba't si Unoy walang puyo, no? Yan ay.
Wala pa.
Wala pa daw.
Wala kang puya. <laughs> Solo.
Hmm.
Meron.
Talagang si parang yaman na nanaig. Ako nawala. Nawala. Bakit kaya?
Five minutes later.
Mga kapakners, kami ililipat muna sa tabing kalsada ng pamimingwit doon. Malapit na sa yan. Yan, dinig kami mangwit mga kapakners ay marami kaming nadaling puyaw. Aray. Ano, padala nga ng aming pamain. Aray mga kapakners, sa nadali namin, oh, puro puyaw ang lalaki. Ay mamaya natin makikita.
Tayo malipat lang ng bagong spot ulit. Wala tayo mga kapakners, pininaw na namin ang ating pamingwit at wala na tayong mahuli mga kapakners. Sumama tayo doon kay Ayan at mamandaw <laughs> siya. Siya muna nga titingnan natin kung marami siyang huli.
Eh, sino nag-spray na rin?
Sure ito mga kapakners.
Ha?
Titingnan lang natin kung maraming huli yung patangan. Di ba meron din tayo? Hindi lang natin tinatampa. Ay yun. Lulusungin pala yun mga kapakners. Hmm. Yung! Nagsugba na.
Lalim pala yun.
Baba lang yun.
Yung pala yun.
Lambog yun, pagka nagulat. Kulambog na yun eh.
Paligay, oh. Ang pamamandaw pala paregay on.
Pag.
Pagka ikay mamamandaw, susugbahin mo.
Nako eh, aapat pa rin eh.
Yung pa rin.
Pa rin eh.
Parang hindi nagbago.
Tiga.
Yung pa rin daw mga kapakners. Eh, no?
Dalawa yata na eh.
Hmm. Apat pa rin eh. Apat at apat pa rin. Wala. Ha? Dalawa lang. Hindi ko pa na tinataan yung dalawa.
Ito lagi lahat.
Yo!
Yo!
Ay, isa madami.
Mayroon namang huling kaunti.
Yo. Yo. Ang dami na.
Paprito naman. Oh.
Iuwi ko na yan.
Ha? Nang? Oh.
Ano?
Oh, akin na yan.
<laughs>
Hindi ko mabibigay.
Ano pa? Ah, ano pa yun?
Oh. Ay, may lalagyan.
Ay, nakaw, nilalagyan pala daw.
Ay, kumag. Ay, talaga pinagdala pa kami ng lalagyan na.
<laughs> Ate, bye.
End of flashback.
Ah, uwi na kami ngayon mga partners. Uh, thank you, thank you sa wala sawang pagsuporta ng Kapakners Vlog. Salamat kay parang Iyam. Ya.
Ah, palagyan na rin, maray.
Oh! Sabi nga ay kahit hindi ka na mapunta sa akin, basta wag ka lang mapunta sa taong hahayaan ka lang. Yeah.
Tuloy sa araw daw ng ulan.
Hanggang dito lang mga partners. Keep safe always. God bless. I love you.